Kuya Tupeng, ba't ganito gupit mo sa akin? Papagalitan ako ni Mama.
Bakit? Hindi yan.
Ayoko na. Ayoko na.
Ah, di ba naman kasi tapos eh.
Papagalitan ako ni Mama. Ayoko na. Papagalitan ako ni Mama.
Tara na.
Ayoko.
Tangay, kesa naman yan. Uy! Yung mamaya pala may gugupitan akong bata. Ano, pagpapractice ko siya maggupit para matuto ako maggupit. Kasi ano eh, sinabihan ko naman siya kanina, mag-isa lang naman siya eh. Kung pwede lang, para matuto ako maggupit.
Okay naman sa okay naman sa magulang niya.
Ah, yeah. Okay naman.
O sige, sige mamaya. Ilan sila? Isa lang?
Isa lang niya.
Okay, sige, para masayo kami mo. Okay, mamaya lang.
Yeah.
Boy, papagupit kayo?
Hindi po. Kailangan po namin si Kuya Tupeng.
Sino, sino?
Kuya Tupeng po.
Bakit?
Pag-training lang po natin sa
Ah, kayo yung sinasabi niya na papapraktisan. Ah, okay, okay, sige. Ah, baka nandyan, nasa C R. Teka lang, hintayin niyo ako ha. Saglit lang. O, halika, pasok kayo dito.
Sige po. Sige po.
Payag ba yung magulang yung nagupit kayo dito, Peng?
Opo.
Kasi nag-aaral pa lang yung maggupit.
Opo.
Baka magalit ng mama ninyo.
Hindi po. Hindi.
O sige, ah, hintayin, tatawagin ko muna si Tupeng, baka C R ata eh. Peng!
Ay, yeah.
Eh, may naghanap sa'yo mga bata. Papagupit daw sa'yo.
Uy, oo, oh, yan niya.
O yan na, gupitan mo na sila.
Papagupit ka ah. Sabi ako lang kanina ya.
Ah, sa nanay niya.
Oo.
Sige, eto na si Kuya Tupeng maggugupit sa inyo. Eto, bago pa lang ito maggupit. Okay lang.
Tip lang yan, tropa yan eh.
Okay, sige, sige. Ayos ha.
Spam.
Oo.
Dito ah.
Kuya Tupeng, ba't ganito gupit mo sa akin? Papagalitan ako ni Mama.
Bakit? Hindi yan.
Ayoko na. Ayoko na.
Ah, di ba naman kasi tapos eh.
Papagalitan ako ni Mama. Ayoko na. Papagalitan ako ni Mama.
Tara na.
Ayoko.
Tangay, kesa naman yan. Uy!
Nabalik po kami.
Bakit?
Balik po kami ni Mama. Ayoko po.
Di ba sabi ko naman sa'yo, nagka-practice pa lang yun. O, ano sabi ng mama mo? Galit?
Balik daw po kami. Paalis daw po.
O, tara, sige na.